Sa mahilig maglakwatsa o mag-camping dyan, ate, perfecto sa inyo. Kahit ngayon na maulan na yung panahon, naku, kailangan na kailangan talaga natin to dahil minsan nagba-brown out talaga. Bukod nga na pwede itong dalhin or isabit kahit saan, adjustable head na nga rin to up to 270 degrees. Tapos hindi lang to naka-steady dahil pwede mo rin siyang ipaikot ng ganyan. O, di ba? Rechargeable na nga rin ito at kagandahan nga dito na monitor mo nga kung ilang percent na lang yung battery niya. At ate, hindi lang to basta electric fan dahil meron din siyang pailaw. Green and black nga yung napili ko na kulay pero available nga rin to sa orange and black, yellow and black at saka black. Dito nga sa harap ng box, makikita mo na nga kagad yung specs ng electric fan. Pag open mo naman, makikita mo na nga kagad yung Type-C cable charger. Tapos ang galing lang dahil naka-bubble wrap talaga yung pinaka-item. Kaya nga kapag ka nag-order kayo ng ganito, sure nga na darating to sa inyo ng safe. Aba, syempre, hindi nga pwedeng mawala tong pangmalakasan nating manual. And for your reference, 1 feet na nga yung taas nito. Meron na nga rin tong kasamang remote para nga kahit nasa malayo ka, eh pwedeng pwede mo nga i-operate itong portable electric fan. Kailangan mo nga lang ng dalawang maliit na battery para nga mapagana. Meron nga tong apat na speed na grabe, ang lakas talaga ng hangin niya. Tapos pwede ka pa dito mag-charge. O diba, lahat na nasa kanya. Oo, alam ko gusto mo rin ito, kaya yung link ilalagay ko na nga lang sa comment section or sa yellow basket.